O, katulad nito. O, an- ano yung sunod? <clears throat> Ito din, serbisyo daw sa bayan, mga kababayan. Pero pera ng taong bayan ang ginagamit. Mm. Bong Go at Lacson. Kita ninyo ha, mga kababayan. Bong Go at Lacson. Alam nyo anong sabi ni Senator Panfilo Lacson, mga kababayan, dito sa post ng uh, Pilipinas Today? Mm. Ito ha. Pakita ko sa inyo, sinabi ni ano to, Senator Panfilo Lacson. Ah, pakita ko sa inyo ha. Ayan, Pilipinas Today, Senator Panfilo Lacson. Mm. Anong sabi? Ah, basahin ko lang. Ilabas natin. <clears throat> Ipatayo natin. Basahin. Ito ang sabi ni Senator Ping Lacson. Muling kapansin-pansin sa netizen ang paghinto at pamimigay ng ayuda ni Senator Christopher Lawrence Bong Go sa mga residente sa Medellin, Cebu na nakita niyang nanlimos sa kalsada nitong Biyernes, October three. Batay sa mga video sa social media, kwinestyon ng netizen ang tila nakapalibot na media at mga kameraman sa senador habang namamahagi ito ng ayuda. Pero bakit may kamera? Komento ng netizen. Ang una, una nang nagpayo si Senator Panfilo Ping Lacson noong Huwebes, October two. Para sa mga kapwa ko mambabatas, huwag na umipal sa quake devastated areas. Bilang respeto sa libo-libong residente sa Northern Cebu na nasalanta ng magnitude six point nine earthquake nitong Martes. Ang sabi ni Ping Lacson, kung gusto nyo talagang tumulong, huwag na kayong magdala ng media. Yeah? Ah, pero kung magpuntahan kayo doon for photo opportunity, hindi na magandang tignan kasi misery yun eh. Yeah? October three, pumunta si Bong Go. Anong sabi? Senator Bong Go, kinumusta ang mga residenteng apektado na nakita niyang nagmamalimos sa, sa Medellin, Cebu. Ayan po, mga kababayan. May mga kamera, nag-selfie pa. Kita nyo yan? Oh. Kaya sabi ko sa inyo mga kababayan, mahirap kasi yung ganun. Yeah? Pupunta ka doon, tutulong, tapos pag tinanong mo saan galing yung pera, galing sa tao. Pero pag nag-abot ka, tulong po, tulong po, tas may media. Nakita nyo yan, mga kababayan? Mm. Namimigay ka ng tulong, yes, walang problema yan, mamimigay ka ng tulong. Pero wag mong gamitin yung ikaw eh. Ang sabihin mo, galing po sa inyo ito, ibinabalik lang po namin. Pera po ninyo ito, ito po, hindi po galing sa akin to ha. Galing po ito sa gobyerno. Dapat ganon. Hindi yung si-selfie ka munang ganon. Pak!
Tapos post mo, nakatulong po tayo mga kababayan. Di ba? O ipopost sa page. Mm. Nakatulong po tayo mga kababayan. Ngayon pong araw na ito, nandito po tayo sa Cebu, sa mga apektado sa lindol. Nakatulong po tayo. Di ba? Ang lakas ng loob, niya, magsabing nakatulong, akala mo naman pera nila yan. Di ba? Budget po yan na ibinigay sa kanila galing sa tax ng taong bayan. Di ba? Kita nyo yan? Ang hilig, alam nyo sa totoo lang, ang hilig kasi magphoto ops eh. Di ba? Kita mo, kung saan siya nandun may picture. Sabi nga ni Ping Lacson, wag na po kayo magpicture kasi misery yun eh. Yeah, misery, ang pangit tignan. Kagimbal-gimbal. Bakit? Pupunta lang kayo doon kasi nalindulan. Kung hindi nalindulan, di kayo magpapakita. Di ba? Yan, yan, yan ang mahirap sa kanila. Alam nyo, sa mga politician, pabor sa mga politician, may sakuna. Bakit? Nakikita sila ng tao eh. Kung walang sakuna, wala kang walang mapakinabangan ng tao sa inyo. Kaya nga kami, mga mahihirap, sana nga araw-araw may sakuna eh. Bakit? Kasi naglalabasan kayo eh. Nakikita namin tumulong kayo at yung pera namin ibinigay ninyo, inangkin nyo pa galing sa inyo, galing sa opisina nyo. Eh pera naman namin yan. Na? Pag walang bagyo, walang baha, walang lindol, hindi kayo nakikita. Kung makikita man kayo, nag-iikot kayo, inaangkin yung pera nyo, hindi naman sa inyo. Ah, totoo yan, mga kababayan. Ah, Diyos mio, Marimar, anong sabi ni Senator Ping Lacson? Kung gusto nyo talagang tumulong, huwag na kayong magdala ng media. Pero magulat ka, yung media, Diyos mio, Marimar, ah, nag-iikot. Diyos ko po. Ah, tapos ngayon, mga kababayan, ah, ibinalik nila kay Senator Ping Lacson yung sinabi, huwag magdala ng media. Mm. Bakit daw si P B B M tumulong sa Pampang- Pampanga may media? Natural po yun, mga kababayan, na magdala ng media si Marcos kasi po, ah, for the record po yan. Ang Malacanang po, ang Pilipinas or ang Philippine government may sarili po yung television or P T V, ah, Philippine Television. Ah, natural lang po yan na i-record. Kasi presidente yan. Kung hindi sundan ng media yan, kung ano mangyari sa kanya doon, ah, <clears throat> ay hindi natin alam. Bakit? Ginastusan po ng taong bayan yan. Kaya nga may mga bodyguard yan eh. Di ba? Presidente yan, natural lang yan. Di ba? O, ito oh. <clears throat> Ito, binalik nila mga kababayan. Bakit daw si Marcos pumunta ng Pampanga? Oh, naka-T V pa. Mm. May mga media daw nakabuntot. Oh, si Marcos. Alam niyo, sa totoo lang mga D D S, ang bububo niyo talaga. Di ba?
Si Sara nga eh, pupunta pa lang ng, pupunta nga lang ng Dahig, ang daming vlogger nakapunta doon. Do you think yung mga vlogger na yun, they can afford to pay their tickets? Their hotel? Di ba? Ah, ang sagot agad ng mga D D S. <clears throat> Oh, trabaho lang. Tapos, full videos. Masbate, Cebu, Pampanga. Yeah, trabaho lang daw. Kita ninyo yan? Si Lustay nga, kung saan-saan napunta, may vlogger kasama. Do you think yung vlogger kaya niyang gastusan yun? O kung ako vlogger, sasama kay Lustay, unahin ko yung pagsama sa kanya, gagastos ako kaysa sa mga anak at pamilya kong maiiwan. Do you think ang vlogger gumastos? Isipin nyo yan. Isipin nyo yan. Kung ikaw vlogger, mm, katulad sa akin, magkano lang ang kinikita ko sa isang buwan? Do you think gagastusin ko yung kinikita ko sa pamasahe, pupunta ako ng Dahig? Ah, magkano ang visa? Pupunta ako ng kung saan-saan, sasama kay Lustay? Tapos yung pamilya ko na iwan, nagugutom? 'Di ba? Unahin ko yung pamilya ko bago lipad. Mm. Sino pinagluloko ninyo? Diba? Diyos ko naman. Sino pinagluloko ninyo? Tapos, isipin ninyo, yung mga sinama ni Lustay na mga vlogger. Kilala ko lahat yan. Alam ko mga walang pera yan. <laughs> Sa hindi naman mga milyonaryo yan. Di ba? Mga kaibigan ko yan eh. Kilala ko yan. Mga walang pera yan, mga walang trabaho yan. Nagbablog lang yan. Oh. Ako nga, kahit kumikita na ako sa pagbablog, nagsa-sideline pa rin ako, nagtrabaho pa rin ako eh. Di ba? Oo. Sino pinagluloko nila? Oo. Sino pinagluloko? Ako nga, kahit wala akong anak, nagbabayad lang ako ng bahay, wala akong pinapakain, may aso pusa lang eh, yung mga bata ko. O yung mga anak ko, hindi ko na, yung anak ko, hindi ko naman sinas, sinistuntuhan kasi yung babae, may pera naman, kaya naman yung buhayin yung anak namin. Oh. 'Di ba? Hindi nga ako gastos ng gastos. Oh, once in a blue moon nga lang ako mag-abroad. Oh. Diyos ko. Kita nyo yan? Tapos naglulukuhin nyo ako. Hmm. Sabi ko sa inyo, gastos yan ng mga politikong sinasamahan nila. Diba? Makilala ko yan eh. Diyos ko, ah, kasamahan ko yan noon. Sabi, nagluloko ninyo. Diba? Oh, ako, kita nyo, dumikit ako sa mga politician. Bakit? Ba't ako didikit? Mahirap dumikit sa politician kasi hindi lahat ng politician malinis. Diba? Majority sa mga politician may sabit. Kaya ayaw ko dumikit. Kung magpa-shoutout man, hala sige i-shoutout. Kung makipagkita man or makamit ka politician, sige magpicture ka lang. Oh, pero yung sinabing may kinalaman ka, related ka sa kanya, no. Diyos ko, mahirap na.
Ako nga, pinagtanggol ko lang si Isko, sinabihan agad ako, binayaran daw ako thirty thousand. Ngayon nga, pinagtanggol ko si Marcos, sabihin ako, bayad ako ni Marcos. Oh, ang masaklap pa dyan, bayad daw ako ni Romualdez. Eh putang ina, hindi ko nga kilala yan. Eh, bakit naman ako magpapabayad kay Romualdez? Para saan? Diyos ko, problema niya yan. Bahala na siya lumusot dyan. Mm-hmm. Diba? Oh, eto, sunod mga kababayan. Yan ang mahirap sa mga D D S. <clears throat> Totoo yan. Kapag na, nabisto mo yung baho nila, magagalit sila. Hindi na lang aminin. <clears throat> Masama ba umamin? Hindi po kaduwagan ng umamin ng pagkakamali, ha? Mas duwag po yung tatanggi ka kahit may ebidensya. Ma- may ebidensya na. Di ba? <clears throat> Oo, yan ang totoo, Ma'am Bella. Kita mo ako, ay, never ako eh. Bahala kayo dyan. Ah, patuloy. Ang sabi, baka daw nakatanggap ako kay Trillanes. Ano bang meron kay Trillanes? Ba't mamimigay siya? Marami ba siyang pera? Di ba? Ah, nakaraan comment, nakatanggap ka din siguro kay Trillanes. Ha? Bakit ako tatanggap kay Trillanes? Para saan? Ba't ako bayaran ni Trillanes? For what? Di ba? Mm-mm. <clears throat> Buti nga, Kent, ah, ah, nalabanan mo mga nagbaba sa'yo. <laughs> Ay, nako. <clears throat> Mm-mm.